Tinuod ba dyan nila tagsulti no na pag matiguyang na kaw, mas gusto mo ra kan didto sa probinsya ra kan maghuya kay makapanaw-panaw ka sa dagat, sa, sa bukid, kung gusto nimo, tapos presko sa panghangin. Tapos, way sab didto kabudyong. Tapos ang mga family sad nimo, didto sab didto ang kinahamkan. Kasagaran man gud sa mga katiguyangan na ako na kilayan, dili gid sila gusto magstay diri sa syudad. Gusto nila didto ra sila sa probinsya. Bagan amo jud ang ako feeling ko man na bagan gusto na ako didto ra kan sa probinsya kay para makatanom-tanom sa natad nan iton mga gulay like yung okra, talong, pechay, alugbati. Bagan amo jud na ako gusto ko man guys na mahitabo. Mm-mm. Pero thirty-seven pa ako ha. Di pa ako kung tiguyang. Basta nakalaong kamo tiguyang na ako. Kay kung manulti ako, amo ra ko ng tiguyang na. Pero dili oy, thirty-seven pa ako, bata pa ako no. Kalaong medyo. <laughs>